Ito ulit kami ng aking apo. <clears throat> Mag-aalmusal siya. Ay, aga siya mag-almusal. <clears throat> Maaga siya mag-almusal kasi kanina pa siya gising. At ako ay may lakad. Kaya nagkape na rin ako. Ay, Milo pala. Pag ako nagpapakain nito, hindi ako nakakonsentrate kasi ako sa pagpapakain sa kanya. Kaya hindi ako nagsasalita ng madami. Intro lang ba? Intro lang ang sinasabi ko. Pero pwede rin, ano, minsan-minsan magsalita ako. Kasi concentrate ako sa pagpapakain. Baka mamaya nasamid na siya eh. <laughs> Mahirap na. Nervyosa ako. <laughs> Oh. May langgam. May langgam tong towel mo. Kasi mapunta sa ano mo. Ubusin mo to ha. Kasi baka makabalik ako, anong oras na? Alas 12. Baka hindi ka maka-snack <clears throat> pa. Na. Hindi ko tinapat yung bentilador. Ang init. <clears throat> Kala ko langgam.
Yeah. Init. Hindi tayo nakakuha ng, hindi natin naharap yung ventilador, baby. Kaya ang init. Dapat pala hinarap ko. Kaya lang maaga naman. Aga naman eh. Uy, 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 uy. Ay, langgam. Napagala-gala. Sana huwag kayong magsawang panoorin kami kahit ito lang ang aking vlog sa aking apo. Sana huwag kayong magsawang panoorin. Hindi man gaano maganda ang vlog ko. Sana panoorin niyo. Huwag kayong magsawang panoorin. Maliit man akong vlogger, hindi pa ako sikat. Sana panoorin niyo. Huwag po kayong magsawang panoorin itong aming vlog para sa apo ko. Itong vlog ko para sa apo ko. Yung unang vlog ko kasi, unang-unang vlog ko eh, sa nanay ko. Kaso, wala na ang nanay ko. Saka madalang ako mag-ano nun kasi pumapasok ako. Ngayon, mga nakaraan, 2 years, 2 years na, tinuloy-tuloy ko ito, pagba-vlog ko. Ay, 1, 2 years, oh, 2 years. Ano na. Kaya, sana, yawa si Lord, makamtan ko na ang hinahangad ko para dito sa apo ko, na magka-wheelchair. Ano, ate?
Si Peter gustong lumabas. Kaso, hindi tayo makatayo kasi nagpapakain ako sa'yo. <clears throat> Ano? Parang nahirapan ka, bebe. Ayusin natin ang pwesto mo. Magtu-toothbrush ka pa naman. Hindi na. Oh, hindi na. Ito. <laughs> Minsan sa salamin ko yan nakakarating. Buti nga dito lang sa mukha. Eh, maliligo naman ako. Na. Ubusin ko na to. Na Milo. Milo ako. Teka, palabasin ko muna si Peter. Baka magpupo sa loob ng bahay.
Tinutulak niya na yung pinto. E baka biglang dumumi, didoble trabaho ko pa. Kaya pinalabas ko na. Kasi pupupo yun. Siya dyan lang kasi sa labas yung pupuan niya. Sa banda terrace ba? Nandun yung pupuan niya. Na, ubusin mo itong milk na to. Kaya concentrate ka talaga dito sa pagpapakain. Dito sa aking apo. Kasi minsan, hindi ko madala yung white t-shirt. Ay! Kaya mayroon na itong sapin dito para hindi natatapon sa damit niya yung mga tulo ng gatas, yung tulo ng pagkain niya. Kaya may sapin to sa leeg.
Pati sa dapaan niya, may mga tawil yan na malalaki na dapaan niya kasi tutulo yung laway niya. Yan. <clears throat> Paubos ko lang tong ano sa kanya para hindi siya gutumin. Para maubos niya itong gatas niya.
Ano nga? Kailangan ubusin mo to para hindi ka magutom. Nagutot ka? Ha? Nagutot ikaw? Ha? Easy. Isang subo na lang. Ay, dalawa. <laughs> Ay, hindi kita naputulan ng kuko. Mamaya na lang pagdating ko. Na? Mamaya na lang pagdating ko. Ikaw magputol ng kuko. <laughs> Ay, inantok na. Paano pa? Magtu-toothbrush pa. Thank you po. Thank you po. Magandang umaga po. Thank you.